Ayun, good morning mga ka-YouTube. Napunta po tayo ng Surrey ngayon dahil bibisita tayo dun sa papa ko na namatay nung last year. So napag-usapan ng mga kapatid ko kasi birthday niya ngayon, pupunta kami doon. And ayun, bumili kami ng bulaklak sa Save On Foods. Yan, hawak ng ate ko yan, yung mga ate ko. Plus yung dog na kasama namin. Naglalakad kami ngayon dito sa bawal na daanan <laughs> sa riles ng tren. Nasa Surrey pala tayo ngayon. And ang date ngayon is ayun, Pasko nyo dyan. Sa amin naman twenty-four pa lang. So babalik kami ng bahay na. Atoy na tayo na ano ko. Ang kulit ng aso.
Sabagay, makapaigid ka dito na.
Actually mayroon daanan doon sa kabila.
Makapaigid ka no lumaba.
Kaso maraming crossing crossing. Kaya naisipan namin dito maglakad sa sa
Mas naribigat na ako. Nagsuggest ng lalo.
sa riles.
Ano na ba ito dito? Ben ben dito sa kapag ako, di ba?
Una, mas may mayat ngagpaiso dito kas lang ah makadya uncles mo.
Mana gajud. Hmm, ang apa yang tayo mabalin magnajay? Mabalin.
Mabalin dito, dito na.
Tayo sa mas masinala dito karkaro ka makulang.
Dito yun, tanong baka ba madamdamakit. Matiliw tayo pa dito na sa riles dito. Mura di Pilipinas ko bawal ng mga natangkan ti ulo di eh.
Uy. Uy, uy.
Yun. Lumipat tayo ng daanan. Ito na sa kalsada kasi
Tapi laklak pantibutit ta ni dito na.
nakakatakot dun sa may riles. Baka biglang dumaan yung yung tren. Pero yung tren daw doon, pan, isang oras.
Kay laka mabuti dito ni dito lang.
Parang interval niya is tig isang oras yung dumadaan na tren.
Ay, ano ti pala yun? Yeah, pwede. Nagbarang tilugan niya diya. Diyan saan pa yan?
Ah.
Sumarungo pa eh.
Ay, ay, <laughs> kisla, nakapoy ka amag narata.
Nasakit pero delikod ko. No, awan lang. Ay, noon unaan kayo na.
Pansin talaga yung pan, ano, dito yung malinis na kalsada. Minsan ko lang pero natsambahan yun. Yung sa kalsada mayroon yung sweeper na tawag nila. Sasakyan na mayroon siyang walis. Umiikot yung walis. Minsan ko lang natsambahan sa sa kon pa yon, sa may North Vancouver. Buti na lang umaraw.
Tuloy lang dahil ito pila na kubangas na.
Hindi gaanong mai, hindi gaanong malamig. Kaninang umaga malamig eh. Cloudy kanina.
Nako.
Yan. So,
Mga ang try. Agasin data nga pa.
Umunod ka nga, naka, nakatakdar.
Pang drainage sa data eh. Drainage pipe.
Kaso may data nakatakdar ka. Maiyanis ka.
Ay, kuno na. Madadanong na data sigurado ah.
Yan. Ah. This way.
Kulit ng aso. Pangalan pala ng aso is si Rabi. Ate, hindi siya paglalakon sa.
Wow.
Ito mga scrapan dito. Mga recycle kung may may mga bote ka, may mga plastic cans ka dyan. Marami niyan dito, mga recycling recycling na
Pakita dati ko. The drainage.
recycling na na mga pwesto. Ito pala yung napansin yung malalaking tubo na yan. Drainage pipe yan, linalagay kontra sa flooding. Yung malaki yan. Halos mas malaki pa sa akin. Pwede ka akong pumasok sa loob eh. Pakita ko sa inyo. Yan. So, actually meron din tayong mga ganitong ini-install na sa bansa natin. Lalo na sa bandang Maynila. Para makontrol yung flood. Lalaki. Okay. Medyo malapit na tayo dun sa bahay ng panganay na ate namin. Medyo malayo-layo din yung linakad namin.
Muna kayo lalakad ko.
Siguro mga mga meron din half kilometer siguro, five hundred meters yung pinuntaan namin na store para bumili ng bulaklak. Ha?
Di park nga na ito.
Ah.
May katlo nga black Walmart.
Ah, Walmart. Ah. Ito yun, taso. Ano, makain.
No. No, that way. No. Here. No.
Ah, medyo malapit na tayo.
Blue na ko.
Nakikita ko na yung kan, yung papasukan natin.
Blue, blue.
Ah, yung kalsada pala or highway na yan is Scott Road. Scott Road. Sa, na, sa ninety-second Avenue na tayo. Scott Road, ninety-second Avenue. So malapit na tayo doon sa Holt. Ano? Holt's Place ba yun? Tama ba? Oo, Holt's Place yung lugar ng ate kong panganay. So sama-sama kami mamaya. Pupunta doon sa sementeryo. Yeah, siguro gawa din ako ng ah, kanito, tuloy ng video sa pagpunta ng sementeryo. Ah, wala naman siguro pagkakaiba yung mga sementeryo natin dyan. Mga private ba?
Ganun. Ganun din yung mga cementeryo dito. Ah, walang mga kabaong ang mga nakabaon doon. Puros kwan doon. Puros pangalan nun. Puros na cremate. Yung mga mga jars lang ang mga laman ng puntod. Kaya maayos, hindi yung naka, nakatulad sa atin yung naka pansyon ba tawag doon, na naka-bloke-bloke. Kaya doon eh medyo maaliwalas yung place dahil ganun nga, puros naka-cremate yung mga naka mga labi na nandoon sa pupuntahan natin mamaya. And wala gaanong pan itong mga ibon na to. Mga baby uwak yata mga yan eh. O blue jay. Ah, blue jay. Wala yung lalaki. Yung mga kanto babae to. Kasama magkapatid siguro yan. Lapit na tayo. Yan, Ashley Grove na yan. Papasok tayo dyan. Ashley Grove. Yun. Lapit na. So dito yung lugar ng ate ko. Dito siya nakabili ng bago niyang bahay. Hindi naman bagong bahay na term na bago na bahay. Pero binenta niya yung luma, kaya ito ngayon yung bagong nabili niya. Kung titignan natin disenyo, halos pare-pareho. Ganun pala sila dito. Hindi yung hindi yung may bahay o nagpapagawa ng bahay ang nasusunod. Ang nasusunod is yung yung standards ng city government. Kaya kung tingnan nyo, pare-pareho yung mga design dyan sa atin. Kung anong gusto mo, yun yung sinusunod ng architect at saka engineer. Dito, ganyan. So, ang benefit naman ng pare-pareho is kung nagkaroon ng ng fire o anumang disaster, alam ng mga bombero o alam ng mga pulis kung saan sila pumapasok, saan sila, pa, saan pasikot-sikot sa loob ng bahay dahil yung design niya pare-pareho. Pero parang bland tingnan pag ganun. Yun lang kasi nasanay na tayo sa kon eh, yung, yung kanya-kanyang design. Pero dito hindi. Kailangan mo sumunod. Ayan, nandito na tayo sa bahay. So, mamaya na lang tuloy natin sa sementeryo.
Ngayon, tuloy ko po yung video. Ah, nasabi ko kanina na papasyal tayo sa cementeryo. So, ito yung itsura ng cementeryo. Ayan. Tapos, yung papa ko ay nandoon. Hindi po yan bago may ililibing dyan siguro bukas. Ayan. Yan yung kapatid ko tsaka mama ko. Yan yung isang kapatid ko pa, yung bunso namin yan. So, <clears throat> ayan. Ito yung puntod ng father ko.
Ay, agora ka pa dadanong ko dyan yung
Ayan.
Ay, walang
So, birthday niya ngayon kaya nandito kami.
Iba, iba, Tawa naman adati ta.
Prepare na nila yung bulaklak.
Barko na. Ay.
So makikita nyo, pansinin nyo yung ano, walang walang pansyon ba tawag doon, yung square na kwan, nakalutang. Puro lahat sinunog.
Tayo pa na siguro.
Ewan ko lang kung mayroong hinukay din siguro dito. Pero wala yung parang sa atin na nakalabas sa lupa. Karamihan dyan Chinese yung banda na yan. Pati ito. Mga Chinese mga nandyan. Ganda nga doon eh, may mga dragon-dragon pa eh. Dito naman mga karamihan Pilipino na itong banda na to.
Happy birthday!
Yeah, birthday nila kay Junior.
Ayan.
Anong samda na dagtan kanan na ko. Ang agpa aga ko aga burrito.
Ayan ang ganap.
Ito galit sa damon una mo nalakta.
Kim na imuna kamat, namuna kamat nga na yanak.
Ihi na naman ako. Ayan.
Apelo katan nyo pa yakok ma.
Bueno katanya ko na.
Na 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 katan.
Ito yung takagatoy kon.
Makurak tangipon mo.
Mana dati po damo ti kasto na kanya nakatapang ipon pa.
Ah, dati ito.
Ay nang ko.
Um, nata ni.
Awan tanong ko nga nakala eh.
Aw baso dadanong putya.
Iya.
Ngem.
Tuloy ko na lang ulit mamaya.
Kami.
<laughs> Ngayon, tinutuloy ko.
Jay. O di yan man, flowers pa di ay.
Ah, dito yung office ng cementeryo. Nga ma maayos dito eh. Tapos yung doon, yan, yung structure dyan, yung building na yan. Diyan namin sinunog yung father ko. <laughs> Sinunog ah, namin, sabihin ko kasi ako yung pumindot nung nung button nung crematorium. Diyan na rin yung parang parang chapel nila. Yan, diyan. Okay, balik tayo doon sa puntod. Ayan, motion detection recording one. Pag-seatbelt pa lang, anan. Babalik tayo doon. Oops, mamaya ulit. Ayan. Eh, sinasabi kong puro Chinese na napuntod, oh.
Nagdakkel dati nga lupain mo niya.
China na China ang dating. May dragon pa, oh. Ayan, oh. Tran.
Water dragon. Wala kayong makikitang pansyon. Pansyon ba tawag sa Tagalog din yun? Yung nakalutang sa lupa yung yung kabao, ay no, yung pinaglalagyan na semento. Ewan ko kung anong tawag niyo dun. Pero tignan niyo dito. Puro cobblestone lahat. Cobblestone or tombstone. Yung iba dyan hinukay. Yung iba naman talagang sinunog din. Kakatakot, no? <laughs> Ayan, malapit na tayo dun sa pwesto ng papa ko. Naiwan yung panganay namin tsaka yung mama namin. And F Y I pala, naka-reserve din pala ako dyan. <laughs> May reservation ako dyan sa banda na yan. Okay.